Hello mga guys, isang magandang araw. Ayan oh, ayan ang inyong manang magluluto ng aming ulam. Ayan na ang aking alimasag, ay lilinisan ko muna. Kailangan kasi ito siyang tanggalin yung kanyang bituka. Ayan na nga at ayos na ang lahat, malinis na at iluluto na lang. Ayan, akin na munang igigisa. Pasensyahan nyo na ang inyong manang talaga dahil ako lang talaga nagbibideo na aking sarili. Kaya ganito lang ang inyong nakikita. Sikap lang talaga, nagtsatsaga para magkaroon ng video. Ayan na nga at ilalagay ko na ang upo. Tapos, maya't maya, pagkatapos ko lagyan ng pampalasa, takpan natin at mamaya't gatan. Lalagyan ko ng gata. Ganyan lang ako kasimple magluto mga guys. Pagpasensyahan nyo na ang inyong manang. Oh. Ayan na siya at medyo okay na. Lalagyan ko na ng gata. Itisahang gata lang ako mga guys. Wala nang padalawa-dalawa. Ganyan lang kasimple magluto. Ayan na nga at aking susubukan. Ang sarap talaga mga guys. Okay na, maraming salamat.